Ito pong muli mga kababayan, ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang uh, magbigay ng opinion, ano, dito po sa mga nagiging uh, kaganapan, yung mga issue political, ano, na nagaganap dito sa ating lipunan na pinag-uusapan ng uh, ating mga kababayan. So bago natin natunguhin mga kababayan itong ating uh, uh, paksa sa oras na ito, ay uh, binabati ko po ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao, at uh, maging yung ating mga kababayan na, na nasa ibayong dagat. Magandang uh, araw po sa inyo lahat at uh, maligong bagong taon po sa lahat ng ating mga kababayan. So sa araw po ito ay uh, pag-usapan natin uh, ng bahagya, ano, itong mga political issue, ano, na uh, talagang uh, pinag-uusapan ng ating mga kababayan dito po sa mundo ng social media. Ito mga kababayan, yung uh, pag-uusapan natin ngayon ay uh, wala pong iba, ito pong uh, aspirant for uh, senator, ano? Ito pong si Marcolita. Dahil uh, maganda nga pag-usapan yung taong ito dahil uh, yung uh, panghihinayang ko rito ay uh, labis-labis talaga sapagkat noong uh, panahon ni Duterte, uh, siya talaga ang uh, nakita, no, ng ating mga kababayan na talagang uh, uh, magaling na congressman, ano, noong uh, panahong uh, Uh, tanggalin, ano, yung uh, A B S C B N ng uh, lisensya, ano. Itong si Marcolita ang talagang lumilitaw na pinakaastig, ano, na congressman noong araw. At uh, ito naman talaga ang uh, yung uh, simpatiya ng uh, mga tao, ano, noong panahon na yon ay uh, nasa kanya. Subalit mga kababayan, uh, noong uh, panahon ng uh, uh, eleksyon, kasama po siya sa unity team noong araw ni Marcos at saka ni uh, Sara, ano. Ngunit uh, ang uh, nakapagtataka noon ay uh, bigla siyang uh, nag-back out. Uh, bagamat uh, nakita niya sa survey na talagang hindi siya pumapasok sa top twelve, siguro marahil ay uh, ito po yung uh, dahilan uh, kung bakit uh, siya po ay uh, umurong. Ano. So ano nga ba ang pagkaiba noong panahon na yon at panahon ngayon? Uh, ngayon po ay uh, nasa kampo siya ng mga Duterte. So ano nga ba ang uh, maaaring uh, asahan niya ngayon uh, na boto, ano, dito po sa uh, kanyang kandidatura, gayong uh, yung Duterte lamang ang uh, maaaring uh, tumulong sa kanya sapagkat yung mga Marcos ay wala na siya. So ibig sabihin mga kababayan, yung uh, Duterte ngayon, yung uh, yung uh, naniniwala pa kay Duterte ay uh, siyang uh, buboto sa kanya ngayon, maaari, ano po. At uh, ito pong uh, Iglesia ni Cristo ay uh, maaaring uh, makuha niya dahil uh, miyembro po siya ng uh, I N C, ano. Pero hindi po sapat yun mga kababayan upang uh, manalo siya. Sapagkat uh, alam naman natin na yung Iglesia ni Cristo ay uh, hindi pa gaanong uh, kalakihan upang uh, magpanalo ng isang kandidato. Bagamat uh, malaking tulong na rin po yun. So, ano ba ang inaangal niya ngayon? Ano?
Dito kasi yung mga nakaraang uh, araw pa lamang, ito pong si Marcolita ay uh, medyo nainis na dito sa mga nagsosurvey-survey na to. At uh, hindi kasi pumapasok yung kanyang pangalan dito po sa Magic twelve. So dito parang napipikon siya at uh, mukhang uh, mauulit mga kaubayan yung uh, pag-back out niya noong uh, panahon iyon di na uh, Marcos at uh, Duterte tandem. Ano. So hintayin natin mga kaubayan yung mga susunod na araw at uh, maaaring uh, ganoon naman po ang mangyari dahil sa ngayon po ay talagang uh, bakas sa kanyang mukha, ano, yung uh, pananalita niya ay uh, medyo uh, nadadala na naman siya ng kanyang emosyon, no, yung kanyang uh, negatibong uh, pag-iisip uh, tungkol po sa kanyang kandidatura ay uh, nangingibabaw na naman uh, dito po sa kanyang uh, pagkatao. So dito mga kaubayan, pag-usapan natin ang uh, kampo ng uh, Duterte na pwede niyang uh, asahan ngayon sa kanyang uh, kandidatura ay uh, aabot ba ng ilang milyon? Yun ang tanong. Ilang uh, milyon ba ang uh, maaaring asahan ano, ng uh, kandidato para pumasok sa Magic twelve? So yung sampung milyon yata, medyo uh, hindi pa nakakasiguro na pumasok ka sa number twelve. So kailangan ngayon ay uh, fifteen million uh, to make sure na talagang uh, mananalo ka bilang senador ano, dito sa election. So ang tanong, uh, mga ilang milyon ba ang makukuha niya sa mga botante na, na galing po sa hanay ng mga Duterte? Kasi yung Iglesia ni Cristo, alam niya na kung uh, ilang milyon yan dahil uh, alam niya kung uh, uh, ano ang kalakaran doon sa loob dahil siya po ay uh, miyembro ng uh, I N C. So ngayon, uh, maaaring uh, pag-aralan niya naman yan, uh, aaralin niyang mabuti dahil uh, alam niyo naman yung uh, pagkakandidato ngayon ay uh, ay magastos, ano, yun ang uh, iniisip niya dahil uh, bagamat uh, congressman siya ngayon dahil uh, uh, nariyan po siya sa isang uh, party list, ano, pero hindi po sapat yon upang uh, tustusan niya ang kanyang uh, kandidatura bilang senador dahil uh, nationwide ano, yung uh, senador. So malaking pagod, malaking gastos itong uh, gagawin nila. Kaya naman maaaring uh, isipin ni Marcolita. So inaasahan natin dito na darating din ang araw na magbaback out na naman ito. Dahil uh, matalino ito si Marcolita mga kababayan dahil uh, ito nga po na uh, hinangaan ito ng mga nakararami mga Pilipino noong uh, panahong uh, uh, ibagsak nila ang uh, A B S C B N. Recently lamang po mga kababayan, ito po si Marcolita nagkaroon po ng pronouncement, ano, at uh, higil po ito doon uh, sa uh, kanyang uh, saloobin, ano, dahil uh, nakita niya na merong isang uh, babaeng vlogger, uh, di umano ang uh, hindi niya nagustuhan yung uh, patutsada sa kanya dahil uh, ayon po daw sa vlogger na yon ay uh, Ititiwalag daw siya sa grupo ng iglesia. Ngunit uh, ito naman pong uh, vlogger na ito ay uh, talagang nanindigan na hindi ganoon ang kanyang uh, uh, ibig uh, ipakahulugan uh, dahil uh, yung uh, title ng kanyang uh, vlog ay mayroong uh, question mark. At uh, dito nga po sa vlogger na ito, nakita natin yung kanyang uh, mga post. Ano? Ito ay uh, binira niya itong si uh, Marcolita, itong uh, panahon na yon. At uh, ito pong si Quiboloy dahil po doon sa poster ano, na makikita natin dyan sa South uh, Bound. Doon makikita natin na magkasama yung dalawa. At uh, tila tama nga po itong uh, vlogger na ito sapagkat uh, ikaw ba naman ang uh, kasama mo sa isang uh, billboard ay uh, isang uh, akusado ano, sa samot-saring mga kaso at uh, hindi lang basta-bastang kaso kundi heinous crime tulad ng panggagahasa, uh, human trafficking. So bakit bakit ano ba ang uh, maitutulong uh, sa iyo, uh, Marcolita, nitong si Quiboloy dahil uh, pumayag ka na tumabi ano, o itabi ang kanyang uh, sarili doon po sa poster na uh, hindi natin alam kung sino ang gumawa. Pero doon talaga bumaba doon yung uh, yung uh, pagkatao, mga kababayan, ano? Yung uh, yung uh, pagkatao dito ni Marcolita ay uh, nabawasan, bagamat uh, hindi naman niya po inaamin na talagang uh, uh, tuluyang uh, babagsak ang kanyang uh, uh, pagkatao o sariling uh, kandidatura dahil lang po dito kay Quiboloy. Pero uh, yung mga tao ngayon, mga kababayan natin, mas matalino pa yon, ano? Yung mga botante matalino ngayon at uh, napakadaling i-analyze ano, yung mga bagay-bagay hinggil po sa takbo ng uh, politika ngayon. Ito pong si Marcolita ay maaaring uh, napag-aralan na ito ng mga kababayan natin na talagang uh, mahina ang kanyang kandidatura at uh, lalo't higit uh, wala po siya sa unit team, ano, wala po siya sa hanay ng administrasyon at uh, sumabay pa siya dito sa poster uh, ni Quiboloy. So dito mga kababayan, uh, natitiyak natin na talagang uh, uh, bababa at hindi talaga aangat ano, ang uh, kanyang uh, kandidatura kapag uh, ito po ay uh, tuluyang uh, hindi inalis ni uh, Marcolita itong uh, kanyang uh, pakikipagtandem dito po kay uh, Quiboloy. Sa inyo po mga kababayan, uh, bigay tayo ng uh, opinion ano, hinggil po dito sa bagay nito at uh, at uh, makikialam tayo ngayon dahil uh, tayo po ang uh, apektado sa lahat ng uh, kahinatnan ng uh, halalang ito. So magbigay po kayo ng uh, opinion mga kababayan dito po sa comment section at dito tayo mag-usap-usap uh, kung ano po ang dapat na pag-usapan. At uh, sana po ay uh, Nakapagbigay tayo ng uh, konting impormasyon dito po sa mga kababayan natin uh, nationwide dito po sa ating bansa sa Pilipinas at maging ang ating mga kababayang uh, nasa ibayong uh, dagat. Uh, ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at uh, muli po tayo magbabalik mga kababayan sa mga susunod na araw o oras uh, para naman sa ating panibagong vlog. Happy New Year po sa lahat. Bye-bye!